Magandang tanghali guys, nagparigi nga tayo. Ayan nga sila. Tataas nila guys. Ayan na sila guys. Araw ng linggo. Ayan na sila guys. Yun. Oras natin ay ten forty-seven. Ayan na nga sila guys. Yun. Ito yung loft natin. Nayos pa lang natin yan, oh. Simpleng loft lang guys. Ayan na. Padapo na yung isa natin. Ayan. Ayan na. Paisa-isa na sila guys. Yun. Ayan guys, oh. Ayan. Yan ang kinaganda ng ibon natin guys. Kasi talagang sa bubong lang sila dumadapo. Walang ibang dinadapuan sila guys. Ayan na. Ayan na sila guys. Ang dito na muna ang video natin guys. Happy Sunday. Ayan na guys sila guys. Ayan. Sisidapuan na sila guys. Ayaw pa ng iba. Ayan guys. Ayan na sila. Ayan. Papasok na siya guys. Hingal na hingal. Ayun pa yung iba oh. Ayaw pa bumaba.
Ayan na sila guys. Yun. Dito na natin puputulin yung video natin guys. Ayan, papasok na yung isa natin. Ayan. Ayun pa. Ayaw nila bumaba guys. Talagang sipag na sipag silang lumipad. Sabik na sabik. Ingal na ingal na. Ayun na sila guys. Ayan. Sisipag nila lumipad guys. Ingal-ingal yung ano natin, no? Checkered natin guys. Ayan. Hanggang sa muli. Hanggang dito na muna ulit ang video natin guys. Peace out. Ayan. Ito yung loft natin. Simpleng loft lang yan guys. Yun.